Ano yan? Tigil yan! Sino nagpasimuno nito?
Ako! Ako nagpasimuno. Uy. Uy!
Dwayne!
Nangyari? Ha?
Tara!
Uy!
Dwayne!
Mga inutil, kahit gaano kalakas ang suntok nyo, wala pa rin kayong binatbat sa mga Castillo.
Dwayne, sandali. Dwayne, kung may pinagdadaanan ka, pwede ka namin tulungan.
Paano? Paano, Father? Kapag buong araw ko ba sinuntok yung punching bag na yan, magiging bayani na ba ako sa mata ng mga tao?
Dwayne! Hayaan muna natin siya.
Chong Father, mukhang malalim yung problema ni Dwayne.
Hayaan muna natin siyang mapag-isa. Toy, kung ako sa'yo, pahahalagahan mo ang pagkakaibigan ninyo.
Chong Father, maayos kami ni Dwayne. Wala kaming problema.
Siguro nga sa ngayon, pero alam mo, nakita ko sa kanyang mga mata. Oo, mabuti siyang kaibigan, pero maaari siyang maging masamang kaaway.
Dahil puso man dirigma.